Mga harabas, linisan na natin to.
Oh. Pagay.
Ito.
Oh. Ano to?
Okay, buti dito ba? Ilinis mo. Yan.
Tanggalin natin yung ano, yung mga laibo.
Tatanggal natin mga harabas, may mga ano to eh, ano.
Ay, sinero din ah.
Hmm. Yun ang lilinisin natin.
Ito na lagyan. Nakakalam na. Tanggalan natin ng bungot. Diyan ang dumi.
Wala tayo brush pa.
Tira mo yan.
Hmm?
Wala. Ito lang matanggal mo na. Ayos na yan.
Okay na yan?
Oo.
Sure ka?
Oo ah.
Anong luto yung ginawa niyo dati po?
Wala ka ako na yung nakasama.
Ah, wala. Para sa'yo.
Hindi ko alam.
Si Daddy di kasama. Nung una.
Lang, oh. Usual na luto eh.
Hmm.
May sabaw.
Ay, hindi yan. Hindi ko bata.
Ang ganito may shield talaga. Sabaw masarap dito.
Ang sarap. Sabaw na to.
Para lumabas ang gatas.
Gatas.
Ba't ka ba di nakasama ng pong? Ay, naksidente ka?
Hmm.
Si Boyket kasama namin no?
Siyempre. Oh, naglutang ka eh. Ano kaya yan?
Tanggal na yun eh.
Ay, sigurado yan eh.
Naglumutang.
Hindi natin ito mga harabas eh. Baka mamaya eh sumama ang walang laman baga.
Hmm. Oh, pangit ang sabaw ng pre.
Hmm. Ayan mga harabas. Isang ganito lang lutuin natin. Baka hindi na natin kaya ubusin.
Ano?
May sabaw to eh.
Ay, nabitak mo. Hmm.
Oo.
Oh.
Kadamo ay.
Initive na tahong. Ang lawan pa mga
Oh, lawan pa.
Ayos.
Meron pa rin. Meron pa rin pre, pang fifteen na to mga karabas.
<laughs>
Kasi pag may ano, patay pala, buhay, kala mo buhay, ginanyan na namin isa-isa yan eh. Paglamas mo ng ganyan, pag sumabog, aroy. Hindi kaya talaga kainin ang sabaw na yan pag ganon. Punong-puno ng putik yung kahit isa lang na ganyan, no? Pag sumabog. Punong-puno ng putik.
Dami-dami na sila.
Madadama yung iba, kaya kailangan talaga. Dapat maka-invent tayo dito ng pang ano eh, na pang-detect ba ng patay na tahong at buhay. Hindi mo rin malata, hindi ka buka eh. Hmm? Yan. Duda ka dyan. Oh.
Inaalog pa eh.
Bugok. Bugok na itlog. Binalog. Pag duda ka pre, wag na. Wag na isama. Kasi pag ginanon mo mga karabas, pag ginanon mo, nakikiskisan niya sila. Pak! Pag kiskisan nila, sasabog na yung patay. Yan na, biglang magadumi. Pero,
Boy, ilang, ilang ibalik-balik na ba natin to?
pero yung sa buhay, yung mga buhay na ganito, kahit nasa putik siya galing, wala masyadong putik. Ayos din siya.
Okay na.
ninety-five percent buhay.
Yung laman niya, napisa na.
Mga karabas, prepare natin yung ingredients. Dalawa gawin natin.
Traditional.
Isang garlic butter tsaka isang sabaw. Para may choices ba. Anghang pre?
Eh!
Yun.
Oo, oh, ayan ah.
Pre. Hindi, hindi, hindi masyado manghang yan.
Ayon sa status ko, bawal ang mga
<laughs>
Ano nang pwede? Masarap.
Masarap lang.
<laughs> Masarap lang ang pwede. <laughs> Bawal maanghang, maasim.
Pero okay lang yun.
bawal magkain ng paksiw, bawal magkain ng spicy, bawal magkain ng mga bagoong, mga ano, hindi pwede talaga yon.
Tama gid yung sabi ni Dada mo, huwag kang magpa-doktor. Maraming bawal. <laughs>
Ito guys, ano na rin to? Tuklapin sa shell.
Mm-hmm.
Laman lang iluluto natin dyan. Ito eh, pasabaw.
Yun.
Sobrang linis niyan. Kinuskos talaga nila yan eh.
Dalawang drum na tubig na ubos mo.
<laughs> Kuskusan.
Tagal na ano yan.
Ilang, ilang, ilang pat ang tubig, pre?
Oh, nag nagdalawang ano ka pa, nagpakarga ka pa nung huli.
Dalawang batya. <laughs> Kinulang pa.
<laughs> Kulang pa rin.
May mga patay kasi, yung mga kaano doon. Pag sumabog yung patay, ay, ito na naman. Yun, inano ba natin to? Yung inano natin, yan, pinakulo. Yun. Yan, yan. Para sunod-sunod. Ay, para sabay-sabay na ano, hindi liliit. Pagbuka niya, aray!
Dalawa na natin ang luto.
Mm-hmm.
Luto na natin ang sinabaw. Pre, ano yung mga to, pre?
Cool. Pag ito ang sinabaw natin, itong hindi masyado linis, parang use oil ang sabaw na to. <laughs> Parang iko'y walang hihigop.
Pre mo.
Ayun o, buka na, buka na.
Oops.
Buka na. Iahon na. Ah! Paano nangyari yan? Ba't kaya ko yan? Oh,
Harabas, mag-isa na tayo dito sa kabila. Isa sinabaw, guys.
kailangan to, tanggalin na to. Yung
Tubig, tanggalin yung tubig.
Ah, di ba na yan sabaw?
Dito tang isa, dalawang luto.
yung isa may sabaw, yung isa...
Dalawang luto ta.
Dalawang luto yan, tang.
Oh, maluluto pa ng maluluto yan.
Lagyan natin ng uh, butter mga harabas.
Doon oh.
Ang ating uh, sinabaw. Tapos tayo ng uh, luya. Kain ka dito, tang. Wala kayong vlog, Jeng? Ay, ito ka na magkaon.
Taong man lang yan.
Tahong man lang to eh.
<laughs> Tahong din ulam sa bahay.
Tahong din? Bawang. Siyempre yung ating uh, sibuyas.
Manipis.
Git lang tang.
Tang, nakapitik tang.
Git lang tang. Git lang.
Nakapitik.
Mamaya mo na ikwento yan. Tsaka siyempre guys, yung ating uh, kamatis. Importante yan.
Higupin mo sabaw na to, Jay. Sarap talaga. Oh, yummy yummy, oh. Oh.
Kaya natin yung mga harabas, yung ilagay muna natin yung kamatis bago natin ilagay yung uh, tahong. Native tahong. Native yan mga harabas. Pong, pahinga patis pong.
Tapos hugasan kita natin todo yan.
Lagyan natin to guys.
Hugasan ko lang to.
Kailangan ko pa rin ginakuha natin ng ano.
Dilig-dilig.
Paano mo?
Yan. Hindi natin haluin yan. Siyempre guys, kailangan may sabaw yan. Tapos na patis.
Takpan muna natin.
Do, mais lang ang laman niya, mga harabas. Mais na, mais na dilaw.
Sip corn.
Oh, yun na! Biro mo yan, oh. Kung yan ang...
Pag yun ang meron dito, hindi ko nahaluin to.
Wala yan, wala.
Wala.
Jackpot yan.
Nakailan na kami ganyan eh. Yung balibaliktad na namin yan eh. Ewan ko lang rin. Shoot, sinot mo na bili mo sa Boracay ah.
Yung... Oh, pirmi yung ginsuot yan.
Karating ako dyan. Karating ako dyan.
Okay.
Nagpunta ako sa pinsan ni Parimat na hindi niya kilala. <laughs> Sa lubong niya na pala. No?
Asin.
Partido na ito bungan ko. Yung balikan.
Mga harabas, dito tayo sa cheesy garlic butter tahong. Sana yung malalaki. Okay na rin yan. Kasi meron tayong huli. Isa natin guys yung bawang.
Yung Batangas.
Itong ating uh, ano guys, sinabaw. Ito na yan.
Mm.
Kumukulo na. Okay guys, pasuyo. Pabawas ako pre ng ano, apoy kabila.
Hoy.
Pabukas na ako pre. Ah, medyo mainit siya na.
Uy!
Uy! Yun lang.
<laughs> Nahulog!
Luluto.
Sabaw.
Woo!
Okay na yan pre. Okay na ito mga karabas.
Pang pre.
Sinabaw.
Ah, pre.
Lagyan natin guys ng oyster sauce. Lasa.
Ah, Tahong!
Ayos.
Sarap.
Sarap.
Lagyan natin ng tayin. Ta. Ang ating bida. Ano iwan pre? Meron. Natin guys ng konting lemon.
At yung ating nakapit-kapit, nakakagat-kagat.
Paborito ni Guy.
Paborito ni Kuya Egay. Okay guys, pakuluin lang natin to. Tapos okay na to guys.
Mm-hmm.
Wala nang madaming usapan yun. Ito na yan. Ito.
Ayun.
Tuloy. Woo!
Sabi kita eh.
Excuse me mga karabas, eh, luto na po.
Babahin-bahin.
Okay na to, isabaw-sabaw natin sa kanin to.
Excuse me po.
Babahin talaga.
Set up!
Pwede yan.
Hindi naman.
Hindi na isang
Hindi na. Mahusay na kal. Uy! Langgam! Mahusay na kalpintero yan.
Lalaki pa naman ulo ng ano na to. Ayan.
Injury yan. Kung kahapon kaganda-ganda ng kanin natin. Oh, ito ngayon iba na naman.
Ito pre, kaya dito ko ilagay pre.
Yan, yan o. Yan, ito na dyan. Yan.
Yan.
Yan, tapos. Ito.
Yan.
Yan.
<laughs> Love natin yan si Papa P.
Oo, may sarili ah.
May sarili na yan agad po ha.
Eh, yan eh.
Pasok pong!
Diba? Hindi mo gano'ng karami itong nakuha natin na to. Kaliliit to.
Langgana.
So mga ano po ngayon.
Nalilito. Nalilito. Siksikin natin ang todo. Siksikin ng todo-todo.
Pre, yung mga sabaw pre.
Hmm. Ang sinabi naman, isang cup eh. Kahit siksikin mo yan, pwede yan. Isang cup pa rin yan, di ba, guy? Huwag lang yung, yung ano ka ba, guy, yung nalilito ka. Ay, wala pa isang cup yung nakain ko. Dami rin yan, alam mo. Oh. Dami din yan.
Ayun. Pwesto.
Sa ito ko igay, may sili. Gusto mo yung favorite.
Bu!
Oh, gusto niya na yung sili.
<laughs> Mga karabas.
Kain na.
Kain po. Kain na po.
Kaya tayo mga karabas.
Um.
Late na tayo ng ating lunch.
Kain po tayo mga karabas. Yan na.
Tahong ni Carlita. Buti walang naligaw na ano na na kumos na lahat.
Wala, wala.
Hindi umitim eh.
Nakumo lahat eh.
Yun na yung umitim. <laughs> Tapos,
Yung huling lamas namin, may itim pa gid eh, no?
Meron, meron pa isa.
May sariling lasa talaga itong ano to.
yung mga mais po ngayon.
Sarap tong gar- garlic garlic na to.
Mm.
Corn garlic ano to? Corn garlic kernel.
Corn, corn kernel.
Hmm.
Kita ng manok yan, siguro yung manok yan. Oh, mais. <laughs>
Gawan pa ko.
Isa siguro sa nagapatibay ng boses ko na kahit na dati hindi ganito to eh, pag may ka mga harabas, nag-live kasi ako simula alas otso hanggang alas dose. Baliwala sa lalamunan ko. Nung araw, pag ganun kahaba, dalawang set kami, may ka-alternate kami, tapos may vokalistang babae, tapos ako, masakit na lalamunan ko eh. Ay, ngayon, solo?
Hmm.
Baliwala, siguro ito nga oh, yung mga luya-luya natin lagi, mga pampatibay siguro ng ano yan. Mula lang naman to nung nag-vlog tayo. Maroon luya tayo eh. Yung isipin mo, higupin mo to.
Labo ka dyan. Kahit tatlong kutsara bigay mo dyan.
Dibilib ko sa kanya. Nakalagay sa putek. Walang putek.
Walang putik ng loob niya.
Wala, linis oh.
Linis na oh.
Malinis siya, malinis si Carla, no?
Malinis.
Pero yung bilaog doon, damak, no? <clears throat> Hindi mo, kahit paluan din mo, hindi niya iluang buhangin eh.
Dami buhangin doon eh.
Hmm. Ayan, dami rin putek. O ba't hindi man siya nagkain putek? Iba lang, kanya-kanyang palinisan lang.
Mm.
Ibang pagkalinis na to.
Salamat kid sa pare mo pong ha.
Mm, ako.
Hmm.
Shout out mo pong.
Ano pangalan mo, pre? Pong! Shout mo, Pong!
Iyan, pare iyan.
Hmm, si Ian.
Manonood yun. Abangan niya yan.
No, nanonood daw siya eh.
Shout out kay Ian Tayaw.
Hmm. May mga taga-ilingan nag-aantay na manood eh.
Hmm.
<laughs> Ayaw ko kailan ma-upload yun. Sir, wala pa upload yung video eh. Eh, sabi ko, di ko alam kung kailan.
Hintay-hintay ko lang eh.
May signal man doon, di ba?
Meron. May mga piso wifi na doon.
Ayun, maganda.
Hmm.
Sa po, panalong panalo ay.
Tang, gusto mo sabaw, Tang?
Hindi kaya ng labi niya eh.
Marami na palang bunga ulit pre yung ano doon. Kasawi at kay Mito, pag gusto mo, daan ka lang doon.
Kita ko doon.
Yun yung si ano eh.
Sila lang, si Remy.
Kaya baga.
Abong kasoy pre daw, hindi nabawasan ay. Ganun pa rin ulit.
Sipag yun eh.
Mm.
Kasi pre, magdala, magdala ka pre ng ano.
May kasing edad yun na kasoy doon kay Tito Akong.
Hindi mabunga.
Ewan kung ayos pa yung kay Tito Akong doon.
Mm, meron.
Dami yun doon eh.
Magdala ka lang pre ng mga ano ha, mga pamparangkit.
Doon banda sa kila Direk.
Mm. Tapos pre yung kay Mito na sa maliliit, hinog na lahat.
Yung sa magdalahin mo.
Ay, yung sa maliliit na yun.
Mm.
Tama pala pre, may sungkit naman yun eh.
Pongo, masarap ah. Yung sauce pong. Ito pong, ano ba to?
Yun na.
Sarap na.
Sabaw.
Ito tinatawag na abot kamay ang kanin. Ngunit bawal siyang kainin. Abot kamay ang kanin.
Huwag mong pigilan.
Huwag ah. Medium na ang damit na binigay sa akin nila R B, nakadami-dami na yon. Bagay, hindi ko kanya magamit yon.
Mag mag-large ulit.
Palakihin muli ako.
Pag bumili ka nito sa pre, sa Boracay o kaya sa Puerto.
Buhay Boracay talaga.
Bu. Yung gantong luto na. Kamot ka ulo doon, pre.
Sa itulokin nga eh, no? Yung golden kuhol, no? Gustong gusto ni Marinila. Sabi ko kay Alvin, pag tagulan din, kuha mo mga tatlong sakong golden kuhol yan si girlfriend mo na yan.
Ba't to? Meron nga doon yun.
Hmm, golden kuhol. Dami-daming ibang pagkain, golden kuhol kita kuha niya. Ang tao na to na. Tapos si Alvin naghanap ng napa hanap niya talaga ng bitanga, wala makakita si <laughs> Alvin. Kahit saan pumunta si Alvin. Makaawa na si Alvin sa mga ano mga kalaban.
Kabili mong gawin.
Oo.
Dalang.
Kahit na mga limandaan isang ano, isang galon.
Sumol.
Wala pa rin ako. Kahit, kahit isang libo pa, wala ka bitanga.
Sumbalde.
<laughs>
Ubos na.
Matagal sila magparami, ano?
Hmm. Na-detect kasi nung ano eh.
Bumaliit pala kayo ginakuha na.
Hmm.
Wala eh.
Hulaan pa yung isa na kausap natin. Abo, liit man bangungon. Abo. Ba't mo kasi inuha? Liliit pa nga. Palaki pa namin ay.
Sabi mo kita, maliit pa yan, malaki natin.
Hmm.
Eh, wala na eh.
Wala ron.
Yung pulaan pa kamo ng tao.
Wala na. Naubos na.
Kaliliit man ng bagungon.
Pero dala.
Dala eh.
Hindi na dalaki.
Binabagungon kami nga, di kami gareklamo, ginakinuha mo kami, di pa kami ha.
Kambong-kambong ayaw, no?
Ayaw kambong kambong.
<laughs> Sarap din. <laughs>
Yun na lang matibay doon eh.
Ito pong oh.
Oo. Kahit saan ka punta, ha?
Ah, hindi mo na rin sabihin matibay. Pag grease back nila kaibigan.
Ah.
<laughs> Ubus yan.
Pong mo to pong.
Ayoko po.
Ay.
Oh, ah.
Oh,
Sabaw.
Mamuto na yan.
sarap.
Ya, ya, ya.
Mga refill tayo sabaw ay kanamit gid sabaw ba?
Sabaw ah.
Hindi, ginagasan mo, do dili mo kauno ng sabaw. Ngayon ka.
Ano eh.
Kanamit gali. Kaya po, sige po, muto po.
Yung banyerang tubig na ubos na yan.
Bira pong.
Eh, pong.
Hindi lahat ng tao sasaktan ka.
Mm. Oy.
Kaya nandito ako para mahalin ka.
Mm. Yeah.
Baby, wait for me.
Ano yan, Pong? Moto lang yan, Pong?
May ganun na luli.
Baby, come back.
Pong, moto lang ba yan, Pong?
Aking mahal.
Yung kakilala ko, yung trending ngayon, hindi lahat ng tao mamahalin ka.
Yan.
Hmm.
Meron ako, jojombagin kita. <laughs> Trending yun ngayon, di ba? <laughs> Ginumbag ang mata eh. <laughs> Fiancé niya. <laughs> Baliktad ang muto na yung pong.
Baliktad pala.
<laughs> Baliktad. Yung mga ex niya, minahal siya eh. Yung fiancé niya, gulpihin siya.
Kawawa man eh.
<laughs> Mahal niya rin daw uli.
Hmm?
Oo. Balikan.
Kaya lang, hindi, hindi magpakasal, hindi.
Balik lang yan.
Ay, hindi na.
Hmm, hindi. Tamo ba eh? <laughs> Oh, jumbag na.
<laughs> Mag-aamata eh.
Ulit ka pa eh, aba.
Takot na.
Mm.
Mag-isip ka na. Bukol-bukol lang uso.
Tapos ano, ang muto pala ng lalaki na yon. Ha, baliktad lang ni Pungloy. Hindi lahat ng tao ay mamahalin ka.
Mamaling ka.
Ako, sasaktan kita. Yun yun, baliktad lang ni Pungloy.
Baka nung bunggaan yun.
Doon nga galing yun. <laughs>
Oo. Nagaya ka lang pala.
Gaya ko lang.
Uy, ano ba si Jeffrey pa? Wala no?
Wala. Kaya tayo siyempre.
Kapatubig ah.
Andyan.
Hmm.
Bigay na lang natin yan, oh.
Oo, meron pa dun.
Bigay na lang yan.
Oo.
Tigawa mo lang, punta rito yan.
Dargama kayo.
Ah, whew.
Mm. Hanggang sa pauli-uli ang patak na itim na sabaw na, hinigop ko pa.
<laughs> Napuslit na.
Oh.
Ang harabas, okay na.
Patingin.
Oh.
Tingnan mo pre, oo.
Mm.
Ayos.
Dapat.
Ganun ako ka-legit. <laughs>
Dapat talaga, pre.
Habang gadalom, ganamit.
Ginamit.
Yan ang ginahambal ng atong uh, mga kaibigan. Po, dami pa po. Mulot-mulot lang ako mais ah.
Hmm, ito.
Kain tayo mais. Hmm. Kinulang man tayo sa kanin, sumubra naman tayo sa mais.
Pongo, paki ano lang kay ano, Jeff. Jeff. Yung kay ano.
Hmm. Thank you mga karabas.
Okay. Thank you.
Hmm, labo din oh, lalim.
Hmm.
Labo talaga yung ilalim.
Po mga karabas.